Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa, and welcome back dito po sa ating YouTube channel. By the way, my name is Zorro, the Chismoso. Ayan, so ngayon may pag-uusapan na naman tayo ngayon. Ito na ba nga ba, ano, ang pagbagsak, no, ng grupo ng BINI? So yan ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito dito sa ating vlog, at mainit na mainit po itong balita na ito dahil sa kanilang ginawang kabalastugan. Ano, so grabe, masyadong ano to, masyadong nakakabigla. Lalo pat dinadala nila sa empowerment of women's empowerment. Di ko alam kung ano yung tamang term doon, pero yun na yun. Diba? So, without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na maraming kamalasan ang abuti, kunin mo main phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So, ayun na nga mga kaibigan, ano. So, short background lang muna tayo dito sa BINI. No? Sabi nga dito, sa aking source, no, ang BINI ay isang Filipino girl group na binuo ng ABS-CBN at Star Hunt Academy sa ilalim ng Star Music. Sila ay binansagang Nation's Girl Group ng Pilipinas at kilala sa kanilang modernong pop sound, empowering themes at synchronized choreography, no? So, ito ang background ng mga BINI, mga kaibigan. So, pakinggan po natin, ano? So, sa Pilipinas talaga sila nagmula. Originate talaga dito sa ating bansa, no? So, Hunyo 11, 2021, ano. Pero, una silang nagpakilala sa pre-debut single na The Coconut Nut, no? Noong November 2020. So, ang agency nila is Star Music, ano, ng ABS-CBN. So, nag-training sila, no? Ang mga miyembro ay sumailalim sa halos 2 taong training sa ilalim ng Star Hunt Academy na nakatuwang ang Korean Entertainment Professionals para sa K-pop style na training system. So, ito yon. So, ito yung mga miyembro, no, ng BINI. Ang BINI ay binubuo ng 8 members, no? Sino-sino sila? So, ito sila, si Aiah, Colet, Gwen, Jhoanna, Maloy or Maloy, ganyan, Mika or Micah, Sheena, Stacey. So, 8 silang babae, mga kaibigan, no? So, yung mga kilalang kanta na nagawa nila, ano, so ito yung Born to Win noong 2021. Na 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 or Na Na Na, tapos Kapit Lang, Karera, Pantropiko at Salamin noong 2024, no? Na naging viral at sumikat sa social media, which is yung Salamin.
So yung katangian ng mga BINI, no? Ang BINI ay kilala sa pagsasama ng Filipino culture sa kanilang fashion, music videos at lyrics. Malaki ang impluwensya ng K-pop sa kanilang estilo. Ngunit may sariling tatak na Pinoy ang empowerment at identity. Sila ay bahagi ng pag-usbong ng P-pop or Pinoy Pop movement sa Pilipinas kasama ng iba pang grupo, no, gaya ng SB19. Subalit, ano, merong naging controversial itong tatlong miyembro ano ng BINI na ito, no. So noong May 7, 2025, isang controversial na video ang kumalat sa social media na kinasasangkutan ng tatlong miyembro ng BINI. No, sino bang aba ito? Ito ko po sila sina Colet, Jhoanna at Stacey. Kasama ang mga kaibigan or Ethan David ng GAT at internet personality na si Sean Castro. So yung nilalaman ng video na to guys, no, kahit ako nung nakita ko, is actually nung una kong nakita ito, hindi ko agad nakilala na sila pala. Ano, nung nag-trending na, doon ko na naunawa, ay sila pala yun. Though hindi naman ako gano'n kasi ka-fan talaga ng BINI. Ano, so napapakinggan ko lang din yung mga kanta nila. Pero kaya nga, nung una ko nakita, hindi ko alam na sila pala yun. Na unti-unting nagte-trend, ano, or nagte-trending sa social media. Ano, so binatikos ito ng maraming Pilipino. Lalo pat nagdadala sila ng women's empowerment, no. So parang taliwas sa dinadala nilang pangalan yun, ano, yung BINI, no. So isa yun eh sa trademark sa kanila. So parang ang layo. Kaya maraming tao or maraming Pilipino ang nadismaya dahil sa ginawa nilang tatlo. So dahil sa ginawa nilang tatlo, maaaring dito na magtapos, no, ang career ng BINI. So sa naturang video, makikitang nakaupo si Jhoanna sa isang sofa habang sina Ethan at Sean ay gumagawa ng mga kilos na tila nagpapahiwatig ng sexual na gawain sa kanyang harapan. Habang nagaganap ito, maririnig sa background ang boses ni Stacey at Colet na nagbibiro tungkol sa isang 13 years old, no, na babae na tinatawag na Ashley, na sinasabi nga sinasabunutan ni Ethan. Ang ganitong uri ng biro ay agad na umani ng batikos mula sa publiko, lalo na't ito ay may kaugnay sa sensitibong issue ng pang-aabuso sa minor de edad. So ayun na nga mga kaibigan, ano. So empower or women's empowerment, ano. Tapos nakikita nila yung kaibigan nila na ganito yung ginagawa, ano. So parang nagtatawanan pa sila kaya binatikos sila ng maraming tao.
Ano? So sa harapan pa nila mismo na which is dapat, sila dapat yung magbabawal or magko-correct sa dalawang lalaki nito. Pero sa senaryo, sa video, no, parang nagkakasiyahan pa sila that time. No? So kaya nakakadismaya, lalo pat ang karamihan ng mga taga-subaybay or umiidolo, no, sa mga BINI ay kabataan. Tapos ganito yung makikita natin na ginagawa nilang sample. So nasan na yung word na women's empowerment, no? Nasaan na yung women's empowerment na sinasabi nila? Ayan na kanilang binubuhat at dinadala sa grupo nila. So ang layo, nakaka-stress mga kaibigan, no? So ito yung pahayag, no, ng paghingi ng paumanhin, no, ng miyembro ng BINI. So kinabukasan, May 8, 2025, naglabas ng opisyal na pahayag ang BINI sa kanilang social media account, no? Sa kanilang pahayag, inamin nila ang pagkakamali at humingi ng taus-pusong paumanhin sa kanilang mga tagahanga, pamilya at sa publiko. Binigyang diin nila na ang video ay kuha sa isang pribadong sandali, ano, kasama ang mga kaibigan at wala silang intensyong makasakit ng damdamin. Inako rin nila o ang buong responsibilidad sa kanilang mga aksyon at salita. So ito naman din ang good thing, no, sa BINI, na agad silang nanghingi, no, ng paumanhin sa public, especially sa mga followers nila. Ano, pero yun nga lang, hindi natin talaga maitatanggi, no, na bakit hindi nila naisip yung mga ganong bagay, lalo pat ang dinadala nila is women's empowerment. Ano, so parang inaalaw nila, ini-entertain nila yung mga ganong gawain, ano, na ginagawa sa kabataan. So parang bumababa ang tingin ng ibang tao sa babae pag ganyan kasi ang ginagawa, 'di ba? So ang BINI nga, sila yung nagbibigay para or nagiging representative, no, para mas palakasin, no, ang pagiging isang babae. At ang BINI ang mistulang parang good example, ano, sana. Pero hindi natin na inaasahan na ganito ang magiging kahihinatnan ng ginawa nilang sa activity na yon. Even sabihin na natin na nagbibiruan sila, pero hindi pa rin talaga maganda. Lalo pa't parang ang BINI ay ambassadors, no? Ambassador ng mga kabataan, ano, pagdating dito. Ano, tapos ganun ang gagawin nila. Take note, no? Halos 100% ang followers or yung mga tagahanga ng BINI ay mga kabataan. Ano? So alam naman nating lahat 'yan na karamihan talaga sa mga sumusubaybay at umiidolo sa BINI ay mga kabataan.
So ito naman yung naging reaksyon ng mga Pilipino. Ano? Ang insidente ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko, habang may mga tagahanga na nagpapahayag ng suporta at pag-unawa sa grupo. Marami rin ang nadismaya at nanawagan ng mas mahigpit na pananagutan mula sa mga miyembro. May mga panawagan pa nga na para sa agarang aksyon mula sa management ng BINI upang masiguro ang integridad ng grupo. Yun na nga, yun ang sinasabi ko kanina pa na pwede talagang mawala dahil sa ginawa nilang yun. Sa isang video lang na yun, no? Sa isang maikling video lang na yun na nagte-trend ngayon, no? Pwedeng mawala yung image, no, ng BINI. Ano, at pwedeng mawala agad, as in bura, mabura, masira ang pinaghirapan nilang image, no, yung buong grupo, which is yung BINI, dahil lang sa kagagawa ng kanilang tatlong miyembro. Ano, so nakakalungkot kasi nga sila pa naman ay mga kababaihan, ano, tapos kasama pa nila yung dalawang kaibigan nila na lalaki na hinahayaan nilang gawin yung mga ganong activity sa harapan pa nila. So anong ibig sabihin nun? Kayo ang magbigay ng komento dyan, mga kaibigan. Anong ibig sabihin nun kung bakit nila inaalaw yung dalawang kaibigan na nila lalaki na parang hayaan gawin yung mga ganong bagay, malalaswang bagay na yun sa harapan nila, which is sila mismo babae. Diba? Nasaan na yung words na women's empowerment kung hinahayaan nila yun? Diba? Kayo, magkomento kayo dyan sa comment box natin. Ano? Kayo na mismo humusga, ano, sa ginawa ng BINI na yan. No? So, ang insidenteng ito ay nagsilbing paalala sa kahalagahan ng pagiging maingat sa mga biro at kilos. Ano, lalo na sa mga sensitibong issue. Habang ang BINI ay humihingi, no, na ng paumanhin at nangakong magpapabuti, ano, mahalaga rin ang patuloy na pagmonitor at suporta mula sa kanilang management at tagahanga upang masiguro ang kanilang paglago bilang mga responsable at sensitibong artista. So ayun, so nawa sana maayos pa nila ito para hindi masira ang career ng BINI kasi sayang ang babata pa nitong mga to. Ano, so yun nga, so yun lamang po mga kaibigan, mga kachismoso at kachismosa. I think hanggang dito na tong video na to and gagawa pa tayo ng next update patungkol sa issue na kinasasangkutan ng BINI. So guys, see you on my next vlog. Bye!